Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Yan, adobong labong. Adobong labong. Ay, magandang tanghali po sa inyong lahat, kakabsat. Kakain na naman tayo. Ay, umuusok pa yung mga pagkain natin, kakabsat. Pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. O, may kayo, kakabsat. Kalimutan kong bumili ng sili para palitan na natin to. Naspak na ni George. Tapos may malamig tayong tubig. Itin tayo, sili tayo, kakabsat. Unang subo para sa inyo. Labong. Rabon sa Ilocano. Gimas. Gimas. Sili. Taba. Thank you, Lord. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.